Hello! Magandang hapon mga ka-viewers. Meron lang akong ipiplex. Ito na yung aming pananghalian ngayon. Ito oh. Tawag nila ay Cordon Bleu. Yan oh. Yan. Marami pa akong ano. At saka ito naman yung ano. Ito naman yung French fries na lulutuin ko. Yan oh. Yan. Ito, yan. Kaya itong cordon bleu na ito ay nasa loob nito ay ano, ham at saka cheese. Kaya ito dahan-dahan kong ano, lulutuin. Medium lang na apoy. Kasi itong ano, itong bread crumbs, yan oh, madali ano, madaling masunog pag uh, bigla ang apoy na ginawa. Kaya kailangan ito oh, dahan-dahan lang sa ano na, oh, tingnan mo, oh, diba? Medium na agad. Ganyan. Yan. Ganyan, ganyan ito. Para maluto. Yan. Maraming salamat sa panonood mga ka-viewers. Hello! Magandang hapon mga ka-viewers. Meron lang akong ipiplex. Ito na yung aming pananghalian ngayon. Ito oh. Tawag nila ay Cordon Bleu. Yan oh. Yan. Marami pa akong ano. At saka ito naman yung ano. Ito naman yung French fries na lulutuin ko. Yan oh. Yan. Ito, yan. Kaya itong cordon bleu na ito ay nasa loob nito ay ano, ham at saka cheese. Kaya ito dahan-dahan kong ano, lulutuin. Medium lang na apoy. Kasi itong ano, itong bread crumbs, yan oh, madali ano, madaling masunog pag uh, bigla ang apoy na ginawa. Kaya kailangan ito oh, dahan-dahan lang sa ano na, oh, tingnan mo, oh, diba? Medium na agad. Ganyan. Yan. Ganyan, ganyan ito. Para maluto. Yan. Maraming salamat sa panonood mga ka-viewers.